Wow! Ang gaganda ng mga yellow face o Project Yellow Face, Project Red Factor, Pale Fallow. Ayan, mga visual pa yung mga paps. Ang dami mga project dito. Napakamura na lang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, yung bakit kayo nagtataka, medyo malinaw na yung camera natin. No? Check. <laughs> Dahil nag-upgrade na tayo na DJI Osmo Pocket 3 or Creator 3 mga paps, para sa inyo yan. No? So, mas better, no, na resolution, mas maganda para mas ma-entertain kayo lalo mga paps, especially dito nga sa ating YouTube channel, ang Don Ruaya. No? Ngayon mga paps, no, sa mga hindi alam ang mechanics, kung paano mag-avail ng ating pangmalakasan ng ibon, all you have to do is to text or call me 09531364462. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ngayon ay Buena Mano, December 1, 2025 mga paps, ang huling buwan ng taon. No, so ngayon alam ko na-excite ka na. Gagawa tayo ng review dito mga paps ha, sa DJI Osmo Pocket Creator 3 mga paps. Abangan nyo yan. No? Bago tayo magsimula, ang buena mano nating kliyente muli no, na kumuha na si Sir RJ, no, ng Makati mga paps. Buena mano dahil ngayon ay unang araw, no, ng huling buwan ng December 2025, which is December 1 ngayon mga paps, no? So ito, kinuha sa atin ni Sir RJ, no? Project Red Factor, Pale Fallow, DNA Cock and DNA Hen. No? So muli maraming maraming salamat sa iyo, Sir RJ, no, sa pagkuha ng project na Red Factor Pale Fallow. Of course, may kapatid ito na visual at may karga pa ito na OPA. No, so all you have to do is to text or call me 09531364462. Message ka na sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No, so after ko, may deliver to, mag-vlog na tayo. So ano pang inaantay nyo? Yala, let's go! Yan mga paps ay visual pale fallow, possible red factor, may kapatid na visual na red factor, pale fallow. Dalawa mga paps ha, no? Sa dalawang clutch mga paps. Tapos DNA cock yan, may free na na post red factor, post pale fallow. Ang ID niyan ay ito, Cage 1, Project RF, pale fallow, may kapatid na visual red factor, PF mga paps. Cage 1, tandaan nyo ha. Cage 2 naman, Project Opa Yellow Face Dun Fallow Aqua. May kapatid na visual, of course. Cage number 2. Yan mga paps, oh. Visual na yellow face yan ha. Oh, <laughs> ang ganda no? Opaline. Post Dun Fallow mga paps, post Aqua. May free na yan na Opa, post yellow face, post Dun Fallow mga paps na Aqua din. DNA cock and DNA hen. Alright, cage number 2. Cage number 3, oh, cage number 3. Yan mga paps, oh. Opa, yellow face Dun Fallow, may kapatid din na visual. Yan, visual, yellow face, Dun Fallow aqua, at free na Opa, post yellow face, post dan. DNA cock and DNA hen. Yan, cage number 3. Cage number 4, back-to-back OPA RFPF project. May kapatid na visual OPA RFPF. No, so itong ganda. Oh. Pulang-pula yung ulo. Isang solid, isang Ewing. Alright? Cage number 4. Cage number 5. Project RF Ino, Par Blue, tsaka green. Yan mga paps. DNA cock and hen. At cage number 6, same lang. Yan. Par blue and green. DNA cock and hen. Alright? At sila ay nasa nest box. Huwag muna natin sila bulabugin. Now, cage number 7. Back to back OPA. Isang solid at isang Ewing. Medyo mailap. Baka may itlog na to. Huwag natin sila silipin mga paps. Ayan oh. Opa, yellow face PF, dilute ang ID. No, back to back OPA. Alright, natapos ito naman. Project Opa Yellow Face PF, dilute din, back to back OPA yan. Isang blue at isang green. Yan. Ganda, no? DNA cock and hen, isasalang mo na lang. Nakasalang na yan actually. Yan mga paps, naka-nest box. Project Yellow Face Dun Fallow, Opa, cage number 9 naman. No, so, ito may ano na siguro din to. Oh, nesting materials na.
Oy. Meron tayo mga paps na available ngayon. DNA cock or hen. May available tayo mga paps ha. Ang ID ay Opaline Dan Yellow Face, no? Dulo-dulo project. No, kaya naman kung gusto mo ng gantong dulo-dulo para mas makapag-project ka pa ng panibagong dulo-dulo mga paps, i-text o tawagan mo na ako o i-message mo na rin ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming salamat mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss RJ ng Makati. Sa pang ilang pagkakataon na ba, napakarami na, no? Salamat, no, sa pagiging loyal sa atin. No, kaya naman kung ikaw ay naghahanap ng Project Yellow Face o Visual Yellow Face, meron tayo. Project Aqua, Visual Aqua, meron tayo. Dom Jade, no? At kung ano-ano pa mga pangmalakasan, no, na Dun Fallow, Pale Fallow, Dilute, lahat ay nandito na, no? So bibigyan ko rin kayo ng pangmalakasang aginaldo dahil nalalapit na ang Pasko at syempre ang ating kaarawan, no? Ngayon ay buwan ng ating kaarawan, Desyembre, no, 2025 mga paps, no? So bibigyan ko kayo ng malaking discount, no? Kaya naman dalian mo na. All you have to do is to text or call me 053-136-4462. Message ka na sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So muli, maraming maraming salamat Boss RJ sa inyo at sa mga tatawag pa, text pa, message sa akin. Maraming maraming salamat. No? Stay safe and God bless you guys.